Pakinggan ang mga kwento ng nagbagong buhay sa pamamagitan ng mensahe ng pag-asang mula kay Hesukristo, on air, online, at on the ground. Ito ang The FEBC Report kasama si Luis Miguel Castillo, President ng FEBC Philippines.
Kamusta? Mahilig ka bang magbike? Kung nakaka-relate ka, I'm sure matutuwa ka sa kwento dito sa The FEBC Report. Sa Bacolod City, patuloy na sumasahimpapawid ang FEBC Philippines for 49 years. Meet 1233 DYVS, ang matamis na tinig ng kaligtasan. Ipinagdiwang ng istasyon ang kanilang anibersaryo sa isang kakaibang paraan, sa pamamagitan ng isang bicycle caravan na kung tawagin ay Unity Ride. Pero ano ba ang connect ng radyo sa pagbibisikleta? Pakinggan natin si Pastor Chester Elias, Station Manager ng DYVS.
During this year's anniversary celebration, we organized for the second time an event called the Unity Ride, where 500 cyclists from different walks of life, from different sectors of society, of different ages, young and old, men and women, from different cultural and spiritual backgrounds, we pedaled together for 25 kilometers towards our venue where we held our short anniversary program. We find this event very effective in connecting with the community and giving birth to new partnerships.
Dalawang ahensyang katuwang ng DYVS, ang Department of Education at Bacolod City Police Office, ay ilan lamang sa mga grupo na naging bahagi ng Unity Ride. At narito ang sinabi ng isang kalahok sa Unity Ride.
Maganda yung experience namin. Hindi naman ako napagod kasi mabagal lang naman yung pacing ng ride. Nag-enjoy talaga ako at pinagpala kami ng Panginoon na walang may nasaktan at safe kaming lahat. God bless, DYVS.
Unang itinatag ang DYVS sa isla ng Guimaras noong 1970. Lumipat ito sa Barangay Pahanocoy sa Bacolod City noong 1974. At taong 2016 ay muli itong lumipat sa sentro ng Bacolod City. Layunin nito na maging mas malapit sa lokal na komunidad na inaabot nito.
Tulad nga ng sinabi ng ating kasama sa Unity Ride, maaaring mahirap ang daanan pero sulit ang pagsusumikap para maiparating ang matamis na mensahe ng kaharian ng Diyos. Ang mensahe tungkol sa katuwiran, kapayapaan at kagalakan na kaloob ng Espiritu Santo, sabi nga ni Apostol Pablo. Next year, 50th anniversary ng DYVS. Nais mo bang sumama sa susunod na Unity Ride? Bisitahin ang dyvs.febc.ph o i-follow ang 1233 Radyo DYVS sa Facebook. Kung nakasama ka na sa Unity Ride ngayong taon, i-share mo ang iyong photos at ikwento ang iyong naging experience sa comment section. Maraming salamat at hanggang sa susunod, naway ang bawat biyahe mo ay maging puno ng saya at mabuting layunin. Ingat at pagpalain ka ng Panginoon.
Napakinggan mo ang The FEBC Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at febc.ph. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa febc.ph/give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.